Usa ka 10-wheeler truck nga mag-unload lang unta kanapog na ang nalahos pagkatagak sa sapak human mahugno ang riprap kilig kilid sa sapa sa barangay Sambag 2 dakbayan sa sugbong nga sangput sa pagkaangol sa driver o pahinantin ini sa ira nato detalye pinaagi ni report Nabali na ang 10-wheeler truck nga natagak sa pahuman kini maghuwad unta sa karga ni ining anapog. Suma sa mulupyo sa dapit nga gigiyahan sa pahinanti ang driver nga nagpaatras sa truck apaan kalit lang nga nahugno ang riprap o nalahos kini sa pagkatagak. Ang driver giingong na shock sa itabo o ang pahinanti ang nakaangkon og mga pangusog bunog sa lawas o gidalas na malanan. Hinoon, nakagawas na sila o ananas luwas ng kahimtang. Atras niya, mo to pag atras ni hunong pag hunong, tagak ang mga bato pagtagak sa mga bato sigunda din ang truck na ligid yan. ang tres ang danas nga balay ni Igmedio lavestri Jr. na saghiran gyud sa nataga kasakinan gani na igo ang haligi nini ug nabuslot usab ang partis balay Gikabalakan niya nga napigtuhan ang kaligon sa balay busa gipangayo niya nga mabayran sa nakaingon sa aksidente ang danios sa iyang Pinoyanan. Oligi, o kwarto. Namuslot. Kwarto. Nabuslot ang kwarto. Mm. Kaya ng kwarto, wala ba na yung natuog kagabi? Wala pa, kauli ang borders. Ah, so doon na yung border ng tanah? Oo, oh, na. Kini ang 10-wheeler truck nga nitugpas sa sapa, human kini mahug pasado alas 9 kagabi dari sa barangay Sambagdo, Cebu City. Gawa sa truck nga nag sa sapa, doon na pa yung mga filling materials nga nakaali karon din eh. Nga sa mga mulupyo din dapita nga maghatag og peligro sa ilahang kinabuhi. Ilabi na karon nga gideklarar na sa pag-asa ang ting uwan. Sa pagkakutlo ni ning balita, nagpabilin gihapon ang 10 wheeler truck ug ang anapong o kining yuta og mga bato nga nakaalis sa sapa nang hinaot ang mga mulupyo sa rapit nga mahawas na ang truck ug mahawanan ang sapa aron dili moawas ilabi na karon nga ting uwan na. Kani balay nga naigo sa truck nga damage Aku neng pa ipa eh pa uli ano ng kay delikado maneng og makuha neng truck. May unta nga makuha na na kay ma musamut ka tubo tubig. Samtang ipasabot sa representantes tagi Asaluna, nga giuna nila ang driver og ang pahinante ni ini aron pagsiguro nga layo na sila sa peligro. Mi pasalig usab kini, nga aksyonan dayon ang problema aron dili na kini, makamugna pa uka o kakuyaw sa mga tao nga naas dapit. Samtang ipasali ko sa nila ang abagahon ang gelastuhan sa balay nga naigo sa truck. Amo na paningkamutan na makuha na ni asap asap as soon as possible niya. Whatever damages na incurred dito sa neighbors, amo sa silang i-compensate. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.